Dahil napakagaling ng mga fans, nakita nila na same sila ng cap ni Donny Pangilinan. Kahit itong picture ni Donny ay matagal na. Unti-unti nang nalalabas ang kanilang couple things. Grabe talaga, napaka-private talaga ng dalawa. At nakakakilig naman ang bagong post ng DonBelle. Talagang ayaw bitawan ni Donny ang kamay ni Belle. At gusto niya sa kanya team si Belle Mariano. Talagang ayaw niyang humihiwalay sa kanyang team.
Grabe ang kilig ni Joao sa mga sweet moments ng DonBelle. Simula una talagang napaka-supportive niya sa kanyang mga kaibigan. Kita naman sa mga picture.
Nakakuha pala ng special awards ang DonBelle sa Saint Valentine Award. Ang DonBelle ang Best Artistic Award sa television. Ang Dongya naman sa film. Grabe talaga ang sweet moments ng DonBelle sa likod ng camera. Talagang hindi sila nagpapahalata pag on-cam na magjowa sila.